Isang bagong mapagpala po sa inyong lahat, mga kalingap, bagong update po natin ngayon, baggage ni Crista. Grabe, Crista na sorpresa sa nakita. Suportado ng sponsor. Mga kalingap, kung interesado kang malaman po ito, panoorin hanggang dulo para malaman ang ugat ng mga nilalaman nitong video. At kung hindi ka naman po interesado ay maaari mo naman i-scroll ito. Batid ko din, mga kalingap, ay huwag po natin kalimutan suportahan ang ama ng kalingap na si Val Santos Matubang at ang anak naman nito na si Kalingaprab. Salamat po. So may bagong biyaya na naman sa buhay ni Crista, mga kalingap, ang dumating, pati si Crista na sorpresa talaga sa kanyang nakita. Nakakasabik at nakaka-excited na naman ang inaabangan ng lahat. May Chris sikat na tandem ngayon, kahit ano pang sabihin ng ibang tao sa kanila ay ang love team nila lubos na sinusuportahan ng mga netizen, walang pakialam sa anuman ang malalaman ng bawat iba, basta't sa May Chris nawawala ang kanilang stress. Okay ito at patok sa mga nawalan ng jowa dyan, sa May Chris siguradong mawawala ang pagod mo kapag napanood mo ito. Lalo na ngayon, may matinding sorpresa ang naghihintay kay Crista na alam kong maiyak-iyak ang dalagang ito kapag makita niya ito. Sorpresang hindi niya malilimutan talaga. Sa sorpresang ito dito natin makikita kung ano ang masasabi ni Crista sa bigay ng mga mahal na taga-suporta niya. Mahal pala talaga siya ng sponsor natin, tuwang-tuwa din ang lahat sa bagong balita na ito. Pati si Kuya Rab ay natuwa din sa sorpresang ibibigay niya kay Crista. Mga kalingap, ito na din ang hinihintay ng lahat, ang pag-amin ni Mikoy kay Crista. Matutuwa ba si Crista dito o hindi? Nako naman, alam kong ito din ang hinihintay niya sa kanilang dalawa. Pag-amin ni Mikoy na matagal ng pinaghandaan, nakakakabaikan ni Mikoy dahil baka nga daw kapag nalaman ni Crista ito ay mawalan ito ng gana sa kanya. Naku po, huwag naman sana, dahil bagay na bagay naman talaga sila at mahal na sila ng mga nag-eedulo sa kanila. Huwag naman sanang masayang ito, mga kalingap, marami naman talaga ang ibig na maging sila sa totoong buhay, mas marami ang magsusuporta sa kanila, labis na hinahangaan talaga ang tandem ng dalawang ito. Pati pagkakanta nila ay labis na pinagkaguluhan talaga, lalo na ang kanilang duet at pagharap ng mukha na labis namang nagpakilig sa ating mga madla. May Chris magpapakilig sa Hong Kong. Totoo kaya ito? Abangan yan natin, mga kalingap. So dito na lamang po, sana ay nagustuhan niyo po, pa-like naman po, maraming salamat.